Okay, magandang hapon po sa ating lahat mga kaagri at mga kaibigan. Nagbabalik na po kami sa amin pong pag-vlog. Sa hapong ito, unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga subscribers, ating mga viewers. Ngayon po, mayroon po kaming ibabahagi sa inyo tungkol po sa amin pong inihandang taniman namin ng sitaw, no? Ngayon po mga kaagri at mga kaibigan, sa mga bago pa po sa aming YouTube channel, sana po humihingi po kami ng tulong sa inyo na sana mag-subscribe po kayo at mag-like at mag-share para po mas lalo pa kaming makapag-vlog na may share po namin ang mga kaalaman po namin tungkol po sa amin pong pagtatanim ng gulay. Simula po roon mga kaagri at mga kaibigan, at dito sa kabila, ayan, at dito rin, no? Ayan, ito kalaki ang amin pong tataniman ng sitaw. Kasama namin ang aming kameraman, si Maverick, no? Ako lang ang nag-video kasi mayroon kaming ibabahagi sa inyo tungkol po sa amin pong prevention para po sa punggos na umaatake po sa ating bagong tanim. Mga kaagri at mga kaibigan, sana po ay inyo pong subaybayan ang aming YouTube channel. Ngayon po, dito po tayo sa ating topic. Mayroon po kaming pakilala sa inyo itong SERENADE. No, alam nyo mga kaagri at mga kaibigan, subok na po kami dito kasi ito po yung ginagamit namin nung nag-aampalaya kami. At yung nakaraan naming sitawan, ito rin ang ginagamit namin, ito pong SERENADE, no? Ano ba itong SERENADE mga kaagri at mga kaibigan? Ito po ay para po sa punggos, no? Fungicide po ito mga kaagri at mga kaibigan. At maiwasan po natin ang damping off, yung malata yung stem ng atin pong bagong tanim na halaman, kaya ng talong, sitaw, at saka yung ampalaya at iba pa, mga kaagri at mga kaibigan. Ito lang talaga ang aming ginagamit para maiwasan po yung damping off. Sa paggamit po nito mga kaagri at mga kaibigan, ay pwede po tayong maglagay ng 40 ml, no, 40 ml to 60 ml ang bawat 16 liters, no, 16 liters. Yung knapsack sprayer natin or timba, ano bang ating gagamitin, ay yan po ang atin pong ilalagay. Pagkatapos po ay haluin natin at ilalagay po natin mga kaagri at mga kaibigan sa mismong puno na atin pong tataniman. Gaya nito mga kaagri, mayroon kaming sticking na ginawa para po maiwasan po yung mga makapinsala sa atin pong bagong tanim, no? Ang gagawin namin dito po sa sticking na to, mayroong magawa po tayo ng butas, tapos ilalagay po natin yung kalahating lata lang po ng sardinas, no? Sa 16 liters, kukuha po tayo ng kalahating lata lang po ng sardinas, no, na hinahalo na na SERENADE, yung tubig na 16 liters at saka yung SERENADE na 40 ml, no? Tapos ilagay natin sa bawat butas, kahit pagkahapon, maglagay tayo ng umaga at pwede na tayong magtanim pagkahapon. Optional po ito mga kaagri at mga kaibigan. Pwede nating idilig o ilagay natin sa mismong tataniman natin, at pwede rin na i-spray po natin sa plat, no? Kasi ginagamit po namin itong SERENADE, yung lalo na yung maglagay kami sa seedling tree, no? Kasi ito pong kuan, mayroon po kaming seedling tree, ay inilalagay po namin sa seedling tree yung mga buto, tapos mag-spray po kami ng SERENADE. Ang SERENADE po, uulitin po namin, ay prevention po sa damping off. Pwede rin gamitin natin ang SERENADE kapag malaki na ang ating tanim, no, mga kaagri at mga kaibigan, para din sa mga punggos, no, mga light spot, yung mga yung malalanta bigla yung dahon ng ating tanim, pwede itong SERENADE, no? Yan lang po muna ang amin pong isi-share sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel. Sana po mayroon po kayong nakukuha konting kaalaman sa amin pong isinishare sa hapong ito. God bless po sa ating lahat at magandang araw po.